Yun, good morning. At uh, yun. Punta tayo sa sentro ng Gubat. So, this morning, ang topic natin about sa plaza ng Gubat. Ano yung mga makikita dito. So, nandito tayo sa Kugon. At the same time, may mga agenda rin ako doon. Pero ngayon, ikutan natin yun. Ano yung makikita doon. Ayan, nandito ako sa may Mister D I Y. Ayan, dito yan sa Gubat Sorsogon. Ayan, marami kayong makikita dito. Mga accessories, laruan, damit, sapatos, at iba pa. Dito yan sa Mister D I Y. Ano, ano siya ni Team Kramer, ini-endorse siya. Marami kami nabili dito eh, mga anik-anik. Sobrang ganda, highly recommended sa Gubat Sorsogon yan. Tapos dito, sa pagtawid mo, ito yung Gubat Public Market. Ayan. Dito yan. Meron dito yung mga handicrafts, pagupitan, yan yung barbershops, mga loadan, tapos may kapihan din, may bakery at iba pa. Pas dito yung South Star Drug, yan, kompleto dyan ang gamot dyan. Gusto nyo ano, yan, may Unimed din. Di pa tayo sa isa, sa kabilang parte ng Gubat Public Market. Ito yung bagong Gubat Public Market. Dito yan, dito yan sa Gubat Sorsogon. Ayan, bagong tayo yan. Natayo to nung pandemic. Nasunog to eh, before pandemic yata. Tapos yun, renovate nila. Kaya yan, gumanda na siya. Yan, dito may mga hardware na rin dito. Yan, Gubat Lucky Marketing. Tapos yan, may mga tindahan ng Kuko, lechong manok, lechong manok, may Andok's, may Crispy, may Harvey's, at iba pa. Yan, dito, mura lang ang tricycle dito. Nasa twenty lang, isang tao. Parang lang na, ano eh, parang way back nung ano sa Cavite, nung Bacoor. Mga nasa thirty pesos, ah, seventeen pesos lang, two thousand nine. Tapos ngayon, nasa forty na. Yun. Meron ditong Mandas Cafe, dito sa Gubat Sorsogon. So may tindahan na rin dito, yung Bicol Lechon Manok Station. At saka walang katapusang mga ukayan. Yan, dito, ito yung mga dati na ditong negosyo, yung M N C Households, Hub, Household Goods Trading. Yan, dito sa Mandas Cafe, uh, highly recommended dito pagkain. High-end dito. Ayan.
Dito sa Gubat na uh, seven eleven. So patatayo lang ito, bukas lang ito nung nakaraang buwan or two weeks ago. So yan, dito yan sa Gubat. Oh, nakita mo talaga umaasenso na talagang Gubat Sorsogon. Marami na rin establishment dito. Dito yung uh, yan, may mga ga, ano na rin dito, gawa ng barangay I D. Yan, mga siklista. Yan, may rural bank na dito, Guinobatan Incorporated. Yan, mabalik tayo, meron na rin dito seven eleven. So, kung gusto nyong magpalamig or magano, meron dito sa Gubat, seven eleven. Sa City Hall ng Gubat, ito yung pinaka municipal hall nila. Dito yan sa sentro ng Gubat, sa may plaza. So, ito yung statwa ni Jose Rizal, kay Encinas Pavilion. Sa kanan ko, yun na yun. Yan, bayan ng Gubat, lalawigan ng Sorsogon. Meron na rin silang post, meron silang post office dito. Kaya may basketball court dito eh. Laki ng inunlad dito sa Gubat. Yan. Ganda-ganda. Yan, pwede kayo dito magtambay pag hapon, pag di ganun kainit. Yan, dito yan. <clears throat> May mga estudyante na pa-practice oh. <clears throat> Hindi nila alam, kinukunan ko sila. Uh, turn right tayo. Tignan natin kung ano meron dito. So ito yung Mister Donut, yan ang sinasabi ko. Kaya ito yung left side ng public market ng Gubat, Sorsogon. Yan. Simpleng-simple lang, oh. Yan dito may Kupit fifty. Yan, may chocolate corner. At yan, dito lalabas ulit tayo doon sa may Gubat Heritage Center. So, yan, kanan ulit tayo. So, wala na rin ako masabi. Talagang ano na rin dito. Marami ka na rin mabibilhan dito. Noong two thousand nine, pumunta ako dito noon. Ano eh, medyo hindi pa ganito yun.
Dito ako sa may Saint Anthony Parish. Ito yung makasaysayang simbahan dito sa Gubat, Sorsogon. Dito yan, malapit sa plaza rin yan. So dyan, may parke dyan sa kanang bahagi. Tapos sa likod niya, nandyan yung uh, Bicol University, which is nakuna natin kanina. Ayan, Barangay Pintongan yan. Pas dito sa likod, may mga titinda dyan ng mga sinapot. Mga titinda ng sinapot dyan. Ayan, oh. Dito ka magbibili ng sinapot eh, pag nagagawi kami dito. Kaya ng mga kikiam, fishball, saka iba pa. At walang katapusang ukayan. Tayo sa Bicol University, Gubat, Sorsogon. Yan. Ganda. Meron din to sa sa Albay. Doon nagtapos ang asawa ko. Dito. Papunta doon sa Boulevard. Ay, mali. Sige. Dire-diretso lang tayo. Ayan. Nagbaboxing.
Sabi na sa'yo, sabi sa'yo mo din ako.
Sige. Yun. Makikita nila yung sarili nila sa vlog ko. Nagbaboxing sila. <laughs> Ayan. Kanan tayo dito. Dito sa may kaliwa ko, nandito yung ano, Tulay sa Tibo. May topic ako dyan. May vlog ako dyan sa Tulay sa Tibo. Ayan. May under construction yung isang ano dito eh, pero dito okay na lang tayo. Makunan lang natin yung view. Magandang dagat. Yung sa kabila dyan, yan yung Rizal Beach, yung pinuntahan namin nakaraan ng last week. Yan, lapit-lapit tayo dito sa kabila. Yan, ginagawa ito eh. So dito na lang muna tayo, pagtsagaan natin. Yan oh. Ang ganda ng dagat. Yun yung ano, Mount Bulusan.
Ay, ang ganda ng dagat oh. Ganda sana mag-drone dito eh. Kaso wala akong drone. Sa Boulevard. Ito yung sasabi ko, yung tulay sa Tiboy, nasa kanan ko. So, kung gusto nyo makita yung ano dyan, may vlog ako dyan. Ayan, balik tayo sa plaza uli. May ikutan uli ako eh. Ito, ang ganda dito oh. Kitang kita oh. Eh, ano pala dito? Nagawa na pala to. Ang ganda. Ay, ano, kaso low tide. Dati ito, wala, dito gawa dati, two years ago, napunta ako dito. Ganda oh. Gawa na pala to. Grabe oh. Kaso low tide, parang sa ano, sa Prieto Diaz nung pumunta ako, low tide din. Sa kabila, okay naman, pero dito, mga mangingisda. Yan ang mga hanap buhay dito eh, pangingisda. Kaya siguro mag-aral na ako ng pangingisda dito. Ng Boulevard oh. Ganda, ganda pasyalan to ng mga bata. Tsaka mga siklista. Parang hindi din na may ganito sa Sorsogon City eh. Dito tayo sa likod ng plaza. So, kaliwa tayo. Ito yung Lindas na dating sinihan daw yan eh. Tapos, pag, pagdating dito sa G S A C, Gisak, kanan tayo. Kaya pag diniretso mo yan, nandyan yung Saint Anthony uli. So, umiikot-ikot lang tayo dito sa gubat. Ayan, Gisak. Nasa kaliwa ako. Yan, approaching tayo dito sa may L C C. Ayan. L C C. May grocery store dito. Tapos dito, ito uli yung Pamiliang Bayan, nasa kanan.
Dito sa Gubat, meron yan, yung P G S Transco. Yan, yan yung pumalit dito sa jeepney dito sa Sorsogon. Yan, papunta yan sa Sorsogon City. Ayan, ang ganda yan. Ganda sumakay dyan. Tapos dito, ito yung three N Bakery. So magsoshopaw muna tayo. So magbe-break muna tayo sa pagbablog natin. Yan, di ba? Tayo sa kabilang parte ng gubat. Ayan. Dito sa kal-, ah, ito, yung sa Pamana Terminal. Bali, dito nasa kanan ko yan. So kung pupunta kayo sa Bulusan, sa Rizal Beach, pwede kayo sumakay dito. Yan. Ayan, sa kabila, kabilang parte. So dito, natin nakatayo yung landmark Baptist Church sa lugar na to. Ayan. Kaya kakanan tayo. So doon lang tayo sa pinaka-highlight ng lugar na to. Kasi, yan, kanan tayo. Yan yung antena, oh, ng gubat. Tapos patono tayo. Ma-check ko lang kasi bakit hindi siya bumababa. Tumata tumatama dun sa ano. Kumaintindihan. Ayan, dito tayo. Hindi ko alam kung anong street to, pero yan. Medyo umaambon nga lang. Maayos din ang kalye dito eh. Uh, Gubat District Hospital. Ito yung pinaka-government hospital ng Gubat. Malaki na rin ang kinanda nito simula nung nagka-pandemya. Pero yung unang punta ko dito, talagang hindi siya ganun kaganda. Pero tingnan mo, oh, laki ng inasenso. So, yun, magpapatono muna ako. So, dito na lang muna tayo. So, kung may mga ba, ano ko, mga gubat nun dito na hindi ko pa Ano, shoutout pala sa inyo. Tapos kung may mga lugar dito na hindi ko pa napupuntahan, paki-comment lang sa comment section. So yon, mag-like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio T V. At uh, meron na tayong two hundred thirty-five na subscriber na. Madami na rin to. At maraming salamat sa inyong lahat. Yun.